Guys, maayo na hapon naman sa inyo. Adi kita niya na sa RUSI Motorcycle didi sa Milagros, Masbate, hada. So guys, kung gusto nyo gali magkuha sa motor tapos wala kamon idea kung nano ang proseso niya, adi upudan nyo ako para makita naton. Hunga naton kung nano ang mga requirements, tapos pira ang monthly amo niya, tag ang down payment, no? So adi, mapasok kita. Tag syempre, adi naton barkada si Mark. Yan. Ang gwapo ng mekaniko sa Rusi. <laughs> Yan.
Geng, geng.
<laughs> So adi guys, aninda mga motor. Style XRM ini oh. Yan. Wow. Tapos ini duwa ini na oh, may 125, may 150, tapos pwede siya pang business, pwede man siya na service lang, no?
5 2,150.
Yan. Tapos didi ako mangyapon.
Bago sa Delta.
Delta.
Delta yan ang pangalan pa.
Yan, Delta ang pangalan sa mga motor. Tag ini style wave ini siya, boss, no?
Style Smash.
Style smash. Yan. So damo di din mapagpilian kamo.
May Bolt man kita, may 150.
Yan. Tapos syempre ato si ma'am. Makuha kita sa ano?
Sales naman, sales.
Yan.
Ang pinakamaganda naman na sales.
Yan. <laughs> Adi. Pwede ako kay good ma'am?
Hello po, good afternoon po.
Hi, good afternoon. Hi. So guys, adi si ma'am. Ano ang pangalan niyo, ma'am?
Cherry Lou.
Charilo.
Cherry Lou.
Cherilo.
Opo.
Yan. So yung nga naton sa iya kung pira ang down payment sa mga motor, tapos kung ano ang requirements, tapos ang monthly amo niya, no? Kay para naman pag magkadi ka mo didi, aram nyo na ang mga dapat nyo himuon para madali ma-release dayon ang motor, no? So ma'am, ang down payment ma'am sa Delta na style ano XRM.
Actually, sir, parehas po. Ang minimum down payment po namin 3,000 po.
Parehas.
Opo, 3,000 ang minimum po.
3,000 ang down payment.
Opo.
Ang monthly niya, good for ano 1 year.
Delta 125.
Opo.
Delta 125 47 po. 47 updated.
4.7.
Updated 44.
Updated 4.4. 4.7 updated 4.4. So, good for 1 year.
For 1 year.
So, kung updated ka guys, igwa ka sa discount na 300.
300.
Yan. So, pag ano naman, sa iba ma'am na motor, halimbawa pang sidecar.
Pang sidecar po, TC.
Opo.
TC 125. Sa 3 years, sir, 2,095 updated 1795. 3 years.
2,095 good for 3 years. Updated na siya.
Updated po, 1795.
Ayan. So, updated na siya guys. Kung gusto niyo magkuha sa motor na pang sidecar, pang business, ayan naman kung ano po ang mga requirements para po aram sa naton ano viewers.
So, ang requirements po, barangay clearance po, tapos valid ID, co-maker valid ID man po. Required po naman ang co-maker.
Ayan. Duwa na valid ID, tapos barangay clearance lang, ma'am.
Opo.
Yan. Duwa na valid ID, tapos barangay clearance, tapos co-maker daw, guys. Bali may igwa man na duwa man na valid ID.
Valid ID man. Opo.
Ayan. So, ma'am, unga ko lang, pira ka days po ang ano, ang process niya bago ma-release ang unit?
Actually, nag-release man po tayo kami. Depende po kay kung may record na po sila.
Yan. Amin nakalupitan, Rusi, di ba? Sabot-sabot lang. <laughs> So, madali lang guys, ma-release didi kung didi ka mo magkuha. Kaya ako sa inyo, kung gusto niyo magkuha sa motor, didi na sa Rusi Motorcycle, guys. Sabot-sabot lang. <laughs> Ayan. So, salamat mama.
Opo.
Si Ma'am Cherry Lo, siya ang in charge sa sales didi. Yan. Siya mag-a-assist didi sa inyo. So, pag magkadi ka mo, siya lang hanapon nyo kay para madali ang proseso. Salamat, mama. <laughs> Bye. Shout out sa mga ano empleyado sa Rusi, tanan tanan na ano empleyado.
Shout out sa manager naman.
Ayan. Tag siyempre.
Sa OIC naman, talaga pandayo. <laughs> Shout out.
<laughs>
Sa OIC naman.
Ayan. So adi, kung sakali man magka-problema ni yung motor, adi si mekaniko. So adi ang gwapo na mekaniko sa Rusi Motorcycle. So halimbawa boss, kung nagka-problema, so sad pa lang kabulan nagka-problema ang motor, ano ang maganda himo dayon sina?
Depende ang problema paano sa nusad na motor, kung bumangga or sa naaksidente baga.
Ah, ayan.
Pero kung sa sulod na ginagamit niya lang, nairugsan niya ang sitwasyon, kaya warranty dayon nato na.
Ah, okay.
Warranty na sa opisina, San Rosie.
Basta kung magka-problema, dalagan dayon didi sa opisina.
Oo, kag wala sila babayadan.
Ayan, amin ang gusto ko.
Pero sa mekaniko wala.
Ayan. <laughs> Sabot-sabot lang. <laughs> So ada. So may mga ripo ka man di.
May mga repo kita.
Ayan, pakita ko nato ng ripo. Tagaramon naton taga.
Mga like nyo pan mga repo namon didi.
Ah, okay. Amay ni mga ripo.
Oo.
Oh, yan. So guys, adi, damo gali sinda ng ripo didi. Tapos pira ang ano sa ni ang 1.5 and down
1.5 and down. Tapos depende sa nabayad sa dati na tag-iya, kung dako-dako na nababa na niya monthly.
sa term. Ah, okay. So adi guys, damo ini oh. Damo mo pagpilian didi. Kadila mo didi sa ano, Milagros. Yan. Milagros branch ninda. Padamo oh. Yan.
Ini nakapang-hold pa man ini.
Ah, ini dili pa pwede.
Ini dili pa ini.
Ayan.
Nakapang-hold pa na.
So ini amo gali ano, pag halimbawa na repo nyo ano sad na unit, dili pa pwede siya para pa-applyan. Mga pira pa ka days, months o ano?
Depende sa istorya sang customer kay may customer man na nagabalik.
Ah, okay. So
Na masabing customer 3 days lang, 1 week, ginabalik ninda tapos gina full na nindaan monthly ninda. Ang mga kulang.
ayun. Kita nyo, ganda sa serbisyo San RUSI. Yan. Taxi si sir.
Sir, OIC namon didi.
Yan, kita nyo si sir hindi lang pang business.
Si Sir Sunny.
Yan. Kita nyo. <laughs>
Shout out sa mga taga Roroy, Sir Sunny.
Yan, shout out sa mga taga Roy. <laughs> Yan, si sir. Si sir nyo.
OIC sila, OIC sila mo na, panday pa.
<laughs> Oh, panday. All around. Ayan. Sige. So, naano pa guys? Kadi na kamo. Kadi na kamo di sa RUSI Motorcycle, di sa ano, Milagros para magkuha na sa motor. Yan. Sa mekaniko, walang problema kay sa datingan pala si mekaniko. Yay.
Geng, geng.
Geng. <laughs> Oh. So, damo ka mga pagpilian, no? Adi, pwede pang ano, pang business. Yan. Si Macho.
150 na, 150.
Ayan. So guys, hanggang didi na lang naton video. Ayan. Sira sa susunod, subaybayan nyo gyapon na naton mga travel, aton mga vlog didi sa Masbate para naman urupod kita permi, no? Tapos kung gusto mo masubaybayan gali naton mga travel, aton mga vlog, mag-follow ka na, mag-subscribe para naman kung igwa kitang bago na video, ma-update ka. Yan.